Yan mga bro, so bale ito na yung Rouser two hundred na maingay. So ngayon, kakalasin ko na sana, nakalimutan ko, gagawa pala tayo ng video. Ayan, so tanggal na natin yung crankcase, tapos yung trip, centrifugal niya. Merong Allen wrench dyan, Allen bolt, uh, castle pala. Castle na bolt, kawawa, pinagsisinsil na oh. Dalawa yan mga bro. Oh. So tatanggalin natin yan, tapos i-check natin kung nasa timing ba ito, ano. Share ko sa inyo mga bro yung tamang timing. Ayan, naka-timing na rin dito eh. Ayan oh. Yung guhit na yan, nakataas na yan, timing yan dito sa may yung guhit na yan. Kita nyo, kuha tayo yung pantusok. Ayan oh. Ito, yung guhit na ito, naka-timing siya dito. Tama yun. Ibig sabihin, yung piston natin, nandito yan sa taas. Nasa T D C yung piston, yung tinatawag na top dead center. Okay? Naka-timing na yan. Tapos mamaya, i-check natin tong balancer gear. Dapat nasa timing din yan. Ayan o. Mukhang wala. <laughs> Tingin ko mukhang wala. Tapos parang walang tension yung ano. Walang tension yung tawag dyan. Yung scissor gear natin dito. I-check natin. Kalasin natin. Bro, videoan mo ako. Ayan. Papabidyo tayo kay brother. Yan. Pakita itong ginagawa natin. Alam mo.
Mukha mo hindi makita niya.
Huwag mukha ko yung pakita mo bro.
Ah.
Alam mo. Ang pangit ko na nga eh.
Para makita kung sino gumagawa.
Ha? <laughs> Yan. Kalasin natin to ha. Kawawa, pinagsisinsil bro. Nawasak. Hmm. Paano natin tatanggalin to?
Hindi mekaniko yun.
Ha?
Hindi mekaniko.
Ayan oh.
Good time.
Ayan oh. Busalsal na. Ibig sabihin, hinampas to ng hinampas para lang gumalaw. Diba?
Sininsil.
Kita ba? Ayan.
Sininsil.
Tanggalin natin. Tapos ito mga bro.
Linaw ah.
Ha? Malinaw ba?
Linaw.
Tapos ito, tanggalin din natin to mga bro. Ayan, tanggalin natin. Ayan, hindi kasya. Sira na yung ano natin. Ayan oh. So tanggalin muna natin yung ano. Tanggalin muna natin yung mga clutch. At saka yung bolt na lima. Ito. Tanggalin muna natin ito mga bro. Alalay lang dito mga bro kasi ano lang to ha. Alloy, malalambot lang. Pag napas, pag napasobra kayo dito, alam na, possible na mabalik ko yan.
Alam na.
Dapat maluluwagan muna natin yung gitna. Kaso hindi na kasi yung ating castle. Kasi durug-durug na yung castle natin eh. Ayan. Yan, nahulog pa. Ayan, tanggalin muna natin ha. Tapos, saka natin tirahin to. Ayan natin. Ayan oh. Pero dapat mga bro, kakalasin nyo muna to bago nyo tanggalin yung bearing. Kaso hindi nga kasya kanina. Kaya sira na kasi yung ano natin. Kaya nagkaganon. Ayan. Hawakan nyo na lang.
Tapos ang tanggal nito, ang tanggal pala nito, di ba ang normal na paluwag dapat pa ganon. Dito sa rouser, sa mga rouser, ang pag ganon, pahigpit yun. Ang ganon, paluwag, counterclockwise. Baliktad, di ba? Kaya pag first time nyo magkalas ng rouser, sigurado, durog ang bolt. Yan o. Oh. Di ba? Ang ikot niya, clockwise, pero paluwag. Baliktad. Baliktad na pag nagkaganon. Ngayon, ganito. Pag binunot ko to, check natin kung may tama ang ano. Check natin kung tama ang mga kabit. Bubunutin ko tong housing. Pakita mo bro. Bubunutin kong housing. Pagka walang tension na nangyari dyan sa ito, sa scissor gear, ibig sabihin mali ang kabit niyan. Check natin. Oh, wala. <laughs> Wala, di ba? Kita mo? Ayan. So, sablay ang kabit. So, mali ang kabit niyan mga bro. Ano? Ito yung tinatawag ko sa inyo mga bro. Tanggalin natin. Ayan o. Ibig sabihin, ikinabit lang itong basta. So, wala siya. Nako, sira na ng pasira na rin ng spring. Malambot na. Ayan, ito yung washer mga bro. Ito mga bro, yung sinasabi ko sa inyo yung timing oh. Ayan oh. Pakita mo bro. Ayan. Pero yung balancer, mas kung maganda pa naman to. Ayan, ito naka-timing. Ayan. Ito, yung guhit na to mga bro, dapat nakatapat dito yan sa ila. Ayan oh, yung guhit na yan oh. Ayan oh, dito. Yung kanina, nandito yan. So, mali po yun. Dapat nandito yan, nakaganyan oh. Ayan. Kita ba bro? Hindi yata no. Tapos ito, kita nyo to. Ito mga bro. Ayan, yung guhit na to, ayan, nakatapat naman yan dito sa guhit na yan. So, dapat, ang mangyayari nito, ang mangyayari nito mga bro, ito, bago natin to ikabit, bago natin to isalpak dito, yung timing na yan, dapat nandito po yan, nakasalpak yan dyan. Ngayon, ang problema natin is, paano natin to ikakabit? Kasi wala tayong special tools. So, gagawa tayo ng alambre. Ito mga bro. Gagawa muna ako ng alambre para magkaalaman na. Yan mga bro. So, hindi umubra yung ano. Hindi umubra yun. <laughs> Malambot, kaya niya kasi matigas kasi ang spring nito. Ayan, kaya gumawa tayo ng medyo ano, makapal-kapal, no. Yan, ulitin natin mga bro. Ah, ulitin natin. So, isukat lang natin dito. Tapos ikutin natin yan mga bro ha. Ayan, sagad, tapos balik-balik. Ayan. Oh, hindi niya na kaya, di ba? <laughs> Hindi niya na kaya. Tapos ito, ikutin natin. Ano din ang ikot niya? Ah, uh, ito ang ikot nito, ano rin, counterclockwise. Isagad nyo lang, pero pag hindi nyo kaya, kamayin. Uy.
Dulas.
Yan. Ulit, ulitin ko mga bro ha. Naikabit na kasi. Yan. So ang ikot nito, ganito rin, counterclockwise. Yan. So kita nyo lang siya ng sagad pag kaya ng kamay nyo. Tapos ibalik nyo ng isa. Tapos pasok nyo na. Yan. Oh, good. Yeah.
Sana all.
Ganun lang. Tapos, lagay natin yung washer. Yan, yung washer okay lang naman magkabaliktad mga bro. Tapos, bago nyo to ikabit, kailangan i-timing nyo muna tong, ayan, ito, kita nyo to sa taas. Pakita mo sa taas bro. Yung guhit na yan, itatap mo yan dito sa may guhit na rin na yan.
Ayan, kita.
Kasi pag binitawan nyo yan ganyan, oh, oh. Diba? So, hindi siya nakatapat. Kailangan nakaganon muna yan kunti. Ayan. Oh, okay. Oh, alis muna yung cellphone bro. Tapos saka natin ito ipapasok. Galaw-galawin nyo lang mga bro. Ayan oh. Ayan. Pasok na. Diba? Siguraduhin nyo, pasok na yan. Pasok na rin to. Ay, naka-timing na rin to. Tingnan mo. Ito, timing oh. Kaya yung cellphone. Ayan oh. Kita nyo yung guhit na yan. Malabo lang mga bro. Guhit na to, guhit na to, guhit na to, guhit na to. Tapos yung may tension na yung ating scissor gear. Ngayon, salpak na natin yung clutch. Ngayon sa clutch, tingnan din muna natin
Kung alam na.
kung alog na talaga.
Sana all.
Ayan, kunti pa lang din naman eh. Ayan oh.
Ay, goods pa pala.
Oh, ayan. Diba? Tapos, kakabit muna natin to mga bro. Galaw-galawin nyo lang to. Ayan. Sa pagkakabit nito mga bro, masilan din to. Ano, hindi lang basta gagalawin nyo yung oil pump. Ayan, galawin natin ang oil pump.
May timing rin yan, all fine.
Ha?
<laughs> All fine.
Ayan, tapos galawin natin to. Ayan, oh, pasok oh. Diba? Pasok sa banga.
Ayos na.
Tapos, saka natin to tatanggalin. Ayan, tanggalin natin. Try natin tanggalin. Oh. Oh, mamaya na, ikabit muna natin to.
Yan ang maganda.
Ayan, dali. Ayan. Okay? Tapos, kabit natin tong clutch. Buo na. Kasi hindi naman natanggal eh. Hindi ko na lang kakalasin kasi hindi naman natin papalitan yung ano.
Timing.
Oo. Ayan, ang galaw na. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Papasok ka rin, boy. Ayan, mga bro. Ayan, so pasok na. So ngayon, pag, pagka tatanggalin nyo to, didiinan nyo to mga bro. Ano, kasi kailangan nakapasok muna yung balancer doon. Tapos itong gear dito, kailangan nakasampa yan bago nyo to kalasin. Ayan o, kalasin natin. Kailangan hindi yan, hindi yan ano, ah, hindi yan tatalsik.
Hihihi, maganda bro. Yan ang sinasabi ko bro. Yan, okay na yan. Ngayon, washer muna. Ayan. Tapos, castle nut. O, tingnan nyo mga bro, ang ikot nito pabaliktad oh. Oh. Pahigpit yan. Ba't ya ganun yun bro? <laughs>
Hindi ba kasi yung diskarte ng Indian, no?
Yo. Oh, takbo mo na. Ito mga bro, ano? So bali, naibalik na natin yung crankcase, tapos nabalik na natin yung langis. Ngayon, subukan natin paandarin kung nabawasan ba yung kanyang ingay. Tapos, bali, ayan oh. So, nirewiring na natin ng konti. So, kinonvert natin sa uh, non-B C U or yung switch na sensor, kinabitan natin ng pang Supremo o T M X. Ayan. Ito. Okay. So, yun natin. Yung display wala pa lang. Push start. Eh, mandar na yan, mga bro. Yan. Mandar na siya ngayon. Tapos yung vibrate, tapos yung ingay na narinig natin kanina, nabawasan. Mayroon pang konti, mukhang sa ano to. Mukhang doon sa balancer. Pero sumisipol na siya mga bro. Wiw! Tama. Ayan o. Nasipol na siya. Okay, tapos yung kill switch, binuhay natin yan. Pag pinindot ko to, patay yan. Ayan, patay. Ngayon, kahit anong push start nyo, hindi gagana yan. Ayan. Maliban na lang naka-on. Ayan, saglit lang, di ba? Busina. Ay, busina. Signal light. Oh, meron signal light, di ba? Kabila. Natin.
Oh, meron na rin. Preno, preno. Oh, meron na rin. Kompleto na sa kamay, sa kamay. Check natin.
Taillight ngayon, taillight.
Oh, meron na rin. Taillight. Oh, meron na rin. Ali.
Ayan na.
Buo na lahat, bro. Okay na. So, ganun lang mga bro yung basic tips dito sa pag-timing ng balancer. So, marami pa rin hindi nakakaalam niyan sa mga mahilig sa motor or mga gumagawa ng motor tapos wala pang idea kung paano ang tuning ng mga Kawasaki na motor. Yung Rouser one eighty, two hundred, two twenty, meron siyang balancer. May scissor gear. Yung mga N S naman, N S one fifty, N S two hundred, wala po yun. Pero meron siyang, wala siyang scissor gear, pero meron siyang mga timing din dito sa ano. Kagaya ng N S one fifty, meron tamang timing ang balancer. Yan. So hanggang dito lang yung video natin ano mga bro. Uh, sana meron kayo natutunan sa basic tutorial natin. So magandang araw sa inyong lahat at ride safe lagi mga bro.